Ngayon po guys, naka-video. Siyempre magpapautang na ngayon yan.
Ah, okay.
Baka naman, nag-viral tayo na nakaraan ha.
Hmm.
O ano na naman yan, utang-utang na naman kayo, bibisyo-bisyo na naman kayo, tapos utang-utang kayo, makikilala lang niyo ako pag uutang, pero pag babayad na, hindi niyo iniwas-iwasan niyo na ako.
A few moments later.
Pera.
Ano ano ng pagkatao ko dito?
Video mo nga ako, Jack. Kasi minamali tayo ni Mami.
Tingnan, tingnan pera, tingnan na pera, tingnan pera.
Guys, ayaw ka.
Tingnan na pera.
Tangina, ayaw ka tayo pautangin. Minamali tayo.
Hmm.
May Fortuner po ako ha.
Ayun, yun, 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 yun.
Pakita mo!
Pa ito, pa ito.
Pakita mo!
Fortuner! Yay! Asa yung pabayad? Asa yung pabayad? Asa yung pabayad?
one thousand. Isang gin lang, wag mo na suklian.
Hey! Oh, hey!
Di.
Bakit, bakit ba kasi sa lahat ng Bombay, ikaw yung umuutang?
Oh!
Utang.
Ah!
Utang. Umuwi ka kaya doon sa ano, sa bansa mo?
Sige.
Oh, sige. Sige, sige.
Minamalit tayo ni Mami.
Oh.
Fortuner, Toyota.
Oh.
one K. Isang gin lang.
one K.
Wag mo na suklian.
Sa'yo na lahat yan! Sa'yo na lahat yan!
Say,
Pati Fortuner!
Ano? Ha?
Keep the change.
Wala nang balikan to ha?
keep the change, keep the change, me, keep the change, keep the change.
Keep the change.
Wala na tong bawian ha?
Oh.
Pati
Sa'yo na yung Fortuner namin, Mami.
Oh, ayun, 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 oh. Fortuner sa'yo na yun, ha, mi, ha. Sa'yo na.
Baka sanda ano to ha, sindikato ka ha?
Ay!
Oh. <laughs>
Happy ka na dyan. Di!
Asan ang ano, lisensya?
Shake hands, shake hands, shake hands,
Asan ang ano?
Hindi.
Shake hands, shake hands, shake hands, shake hands, shake hands.
shake hands.
Sama mo na yung pa- lisensya. Pa-xerox mo na lang. Pipirma ako bukas ng umaga.
Hindi, yung O R C R nito, yung Fortuner mo.
Hindi ito. Bukas, pag hindi na ako lasing, me.
Oh.